Nakikita ko diyan kasi yung ano eh, pagiging unique niya, kakaiba kasi tapos medyo weird. Ba't mo nga naman lalagyan ng ketchup yung pansit? Yung iba sabi, di ba nagmumukhang spaghetti? Hindi naman. So parang yung lasa ng ketchup tsaka dun sa lasa ng pansit gisado, nagko-complement sila sa bawat isa. Yung iba naglalagay pa nga ng kalamansi eh. Eh, iba-iba rin kasi talaga yung gusto ng tao. It so happened lang na nakagisnan na dito sa San Pedro yung pansitan na to. Kaya sabi nga, hindi ka lehitimong taga San Pedro kung hindi mo alam to, kung hindi mo natikman yung pansit Maciang. Yung pansit kasi, isa rin kasi dyan yung pansit na hindi siya tuyo. Hindi siya tuyo pag kinain nyo, medyo madulas siya, kaya malambot. Tapos yung lasa ng mga panimpla, huli mo talaga kasi hindi siya dry eh. Tapos lalagyan mo siya ng ketchup. Yung sabi nga, parang nagko-complement yung lasa nila sa isa't isa. Hindi ko ma-describe kung paano yung masarap na sinasabi. Kasi ako, nakasanayan ko na bata pa ako pansit eh. Basta alam ko, unique, kakaiba, masarap, may magsasabi, gano'n. Ako nga pala si Mark Dolleton. Bali, third generation na ako dito sa Pansit Maciang. So, Pansit Maciang, nagsimula yan mga 1950s pa. Ang nagsimula ng pagluluto niyan is yung lola ko. Sinubukan niya yan eh, na mag-experiment sa pansit. Lagyan niya ng ketchup. So, kasi dati konti pa lang yung mga condiments na ganyan eh. Tinesting niya yung ketchup. Pinasubukan niya sa mga tumatambay dyan kasi may bilyaran dyan nung dati pa eh. Nagustuhan naman nila, pati yung mga passers-by. Then since nasa sentro naman kami ng San Pedro, madaming dumadaan, madaming namamalengke, nasusubukan yung pansit, nagustuhan naman. Hanggang ngayon, ganun pa rin ang ginagawa namin sa pansit na may pritong itlog, may balunan, tsaka may ketchup. Dati, ginagamit namin dyan yung proben kung tinatawag. Then siguro mga early 2000 o late 90s, nung nauso na yung mga proben sa street foods, nahirapan na kami kumuha ng mga supplies. So, nag-switch si Nanay Deling ng ano, yung balunan ng manok. Wala naman din halos nagbago, kaya nagdire-diretso na ulit. Ngayon, ang nagmamanage na ngayon is yung tita ko, si Tita Merly, second generation na. So, yun ang history ng ano ng pansit namin. So far naman, okay naman kasi kahit papaano nakakatulong naman sa pamilya. Malaking bagay din eh.
Sir, magkano po yung order ng pansit na may ketchup?
Special 50.
Apo, 50 po. Pa-order po ako ng tatlo.
Tatlo.
Apo.
Yan po, ano po yung laman niyan, sir?
Ay, ito ay balon-balunan.
Balon-balunan.
Lalagyan natin ng ketchup. Tapos, ito naman ay
Tatlo po yan.
Maraming salamat nga po pala sa mga tumangkilik, tumatangkilik at sa mga tatangkilik pa ng Pansit Maciang ng San Pedro, Laguna. Dito nyo lang po kami matatagpuan sa bayan ng San Pedro, 224 Garcia Street, Barangay Nueva, San Pedro, Laguna. So, open po kami from 8:30 a.m. hanggang 12 midnight. Pwede nyo pong subukan yung pinagmamalaki po ng San Pedro. Salamat po.